Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Kung makakapagsalita lamang ang buwaya, ano kaya ang sasabihin nila sa pagkukumpara sa kanila sa mga magnanakaw na politiko at mga mangungutong sa kalsada? Matutuwa ba sila o maiinis?
Kung makakapagsalita lang ang mga buwaya, feeling ko dalawang emosyon ang lalabas at parehong swak sa realidad. Una, maiinis sila. Parang sasabihin nila, "Hoy, unfair yan. Kami, instinct to. Kailangan namin manghuli para mabuhay. Pero kayo? Tao na, may utak na, may puso pa. Bakit ganyan?" Sa totoo lang, natural predator ang buwaya. Hindi sila gumagawa ng krimen, sila'y nabubuhay lang ayon sa likas na ugali nila. Kaya para ikumpara sila sa corrupt na politiko o mga nangungutong, aba, insulto nga naman. Parang sinasabing mas mababa pa sila kaysa sa dapat may moral compass. Pangalawa, medyo matutuwa rin sila. Baka may buwayang tatawa pa ng kaunti at magyabang, "Uy, sikat kami ha. Kami agad ang naiisip pag may mandaraya." Sa sobrang dami ng meme, biro, at expression na buwaya, parang naging brand name na sila ng kawalang hiyaan ng tao. Viral sila kahit wala silang ginagawa. Pero kung magiging honest ang mga buwaya, siguro sasabihin nila ng diretso, "Huwag ninyo kaming isama sa kalokohan nyo. Ang buwaya kumakain para mabuhay. Ang tao minsan kumakain ng kapwa dahil sakim." At doon sila tunay na maiinis. Halina at pakinggan natin sila kung sila mismo ang magsasalita.
Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ako bilang kinatawan ng National Federation of Crocodiles and Alligators. Nagpatawag kami ng press con para linawin ang isang fake news na matagal nang kumakalat. Nakaka-offend na po. Tuwing may politiko na nagnakaw ng kaban ng bayan, tawag niyo, buwaya. Tuwing may traffic enforcer na nangongotong sa kalsada, tawag niyo, buwaya. Excuse me lang ha? Respeto naman sa brand namin. Una sa lahat, hindi kami tumatanggap ng lagay. Kapag kami nangagat, laman ang kinukuha namin, hindi lisensya at lalong hindi singkwenta pesos na nakaipit sa palad. Grabe naman kayo, ang cheap. Pangalawa, oo, makapal ang balat namin. Pero yan ay natural armor. Yung sa mga politiko niyo, hindi na yun balat. Kalyo na yun ng konsensya. Imagine, nahuli na sa C O A report, nakangiti pa sa poster. Sa Animal Kingdom, kapag may threat, nagtatago kami. Sa inyo, kapag may kaso, tumatakbo. Tumatakbong senador. Kaya pakiusap, itigil na ang comparison. Masakit sa damdamin. Kasi kami, papatayin lang namin kayo kapag gutom kami o tinapakan nyo ang teritoryo namin. Pero, ang mga kurakot, Papatayin nila kayo sa gutom, sa kawalan ng gamot at sa hirap ng buhay, habang sila nagpapakasasa sa aircon. Kaya sino ngayon ang tunay na halimaw? Kami ba o yung binoboto nyo? Maraming salamat. No further questions.
Good evening, good evening. Salamat, salamat. Alam niyo, ang hirap maging buwaya ngayon. Ang sama ng imahe namin dahil sa mga tao. Seryoso. Kanina, lumalangoy ako, may nakita akong magjowa sa bangka. Sabi nung lalaki, "Babe, mag-ingat ka, may buwaya." Sagot nung babae, "Ay sus, sanay na ako, yung ex ko nga congressman eh." Grabe, di ba? Nadamay na naman kami. Pero, di ba totoo? Sabi nila, crocodile tears daw o peking pag-iyak. Hoy, ang luha namin biological function para linisin ang mata. Eh, yung luha ng politiko kapag nakasuhan na ng plunder. Yun ang peke. May kasama pang neck brace at wheelchair para convincing. Daig pa kami sa acting workshop. Tapos yung mga nasa kalsada, yung mga nanghuhuli kahit naka-green light ka naman, buwaya rin daw tawag doon. Mahiya naman sila. Kami ambush predator, matiyaga kaming naghihintay sa ilog. Sila, active solicitor, sila pa lumalapit at kumakatok sa bintana mo. "Boss, baka pwedeng pag-usapan." Pag kami kumain, survival of the fittest. Pag sila kumain, survival of the richest, kaya payong kaibigan lang. Huwag kayong matakot sa amin na nasa tubig. Mas matakot kayo sa mga buwaya na kayang pumirma ng kontrata at magpasa ng batas. Kasi kami, kaya namin kayong kagatin isa-isa. Sila? Kaya nilang ubusin ang kinabukasan nyo ng sabay-sabay. Thank you. I love you all.
Narito ang kwentuhan ng mag-amang buwaya, si Kiko bilang tatay at si Kaka bilang anak. Balita sa radyo. Isang malaking buwaya na naman sa Kongreso ang nasangkot sa bilyong-bilyong scam, sabi ni Kaka. Tay, narinig mo yon? Sikat na sikat talaga tayo, no? Nasa Kongreso na raw tayo, sabi ni Kiko. Hindi tayo yon, Kaka. Insulto yon. Sabi ni Kaka. Insulto? Eh di ba ibig sabihin nun matapang tayo? Buwaya ang tawag eh. Sabi ni Kiko, hindi katapangan yon. Katakawan. Ikaw ba, Kaka, pag busog ka na sa manok na nakuha natin, kakain ka pa ba? Sabi ni Kaka, syempre hindi na, tay. Masusuka na ako nun. Tutulog na lang ako sa putikan. Sabi ni Kiko, yun na nga! Tayong mga tunay na buwaya, kumakain lang pag kailangan. Eh, yang mga buwaya sa gobyerno. Kahit anim na mansyon na ang nabili, kahit bundat na ang bank account, nagnanakaw pa rin. Hindi na yun gutom. Sakit na yun, sabi ni Kaka. Grabe naman pala sila. E tay, di ba may tinatawag ding buwaya sa kalsada? Yung mga pumapara ng kotse? Sabi ni Kiko, isa pa yang mga yan. Nakakahiya sa ating mga reptile.
Sabi ni Kaka, "Bakit, Tay? Nangangagat din ba sila?" Sabi ni Kiko, "Hindi! Nangiimbento! Tayo, nangangagat lang pag may pumasok sa teritoryo natin. Sila? Kahit walang violation, iimbentuhan ng kaso para lang magkapera. Tayo nagtatago sa ilalim ng tubig, sila nagtatago sa likod ng no loading and unloading sign." Sabi ni Kaka, "So Tay, masama pala maging buwaya sa mundo ng mga tao?" Sabi ni Kiko, "Oo anak, kasi tayo, hayop lang. Sila, tao dapat. Pero kung umasta sila, mas masahol pa sa hayop. Kaya sa susunod na may marinig kang tinawag na buwaya ang politiko." Sabi ni Kaka, "Ano gagawin ko, Tay? Kakagatin ko?" Sabi ni Kiko, "Hindi, ipagdadasal mo na lang na sana maging tunay na buwaya na lang sila." Sabi ni Kaka, "Bakit?" Sabi ni Kiko, "Para naman may silbi sila sa ecosystem kaysa perwisyo lang sa lipunan. Tara na, lubog na tayo."
O ayan mga kakwentuhan. Narinig niyo ang sinabi ng mga buwaya kung makakapagsalita lamang sila. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Femi, at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan, ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba.